Hello guys, good morning. And for today's video po is mamimitas tayo ng bunga ng sili. Ayan. So, ayan, hihingi tayo ng bunga ng sili. Naku, umuulan. Ang dami niyang bunga, guys. Ayan o. Nakakaapat na ako. Aba, mahal din po ang siling pangsigang. Ito, ang dami pa niyang bunga, oh. Ayan, ang dami niyang bunga. Ito. Wow, ito ang lalaki ng bunga niya, guys, oh. Ayan, for the pitas tayo ng sili ngayon. Ito, nakarami na ako, oh. Pag binili mo to, ano na to, 10 pesos. So, ang dami pa niyang ano, mga pasunod pa pong bunga. Ayan, ito meron siyang isang bunga. Then ito, kunin na natin to kasi magulang na to. Ayan, nakailang harvest na po ako dito, guys. Nakarami na. Ayan o. Ilang puno lang siya. Pero napakarami na po niyang bunga. Ayan. Makakarami ka talaga ng harvest. Ayan. And ayun, itong mga maliliit. Ayan, bagong tanim yan. Mga siling labuyo naman yan. So sana mabuhay sila and magbunga din po ng marami kagaya nitong siling pangsigang. Ayan. Thank you! Ayan, so mamimitas din tayo ng okra.